Minsan may mga kwento tayong naririnig na parang kumpleto na lahat. May huli, may ebidensya, may mga saksi. Pero sa likod ng mga papel at testimonya, may mga nawawalang koneksyon na mapapatanong ka na lang, totoo nga bang hawak nilang ebidensya? Sa isang iglap, ang matibay na paniniwala ay nagiging duda at ang dapat na sentensya ay nauuwi sa paglaya. On this certain date, nagkaroon ng buy-bust operation laban kay Alfred. Nagsimula to kasi may civilian informant na nagbigay ng tip kay S P O one Justin. Ang sabi ng informant, si Alfred daw at yung mga kasama niya ay sangkot sa paggamit at pagbebenta ng illegal drugs. At may mga dala pang unlicensed firearm. Dahil dito, nirelay ni S P O one Justin ang information kay P S I Conrad and doon na-trigger ang operasyon. So ayan na nga, after ng tip, nag-form agad sila ng buy-bust team. Ang usapan sa briefing, si S P O one Justin daw ang magiging poseur buyer. Tapos, si Conrad mismo kasama pa ang tatlong pulis as backup. Along with P D E A, gumawa sila ng pre-operation and coordination report. After all the paperworks, gora na sila kasama si confidential informant. Diretso sa bahay ni Alfred sa Calamba City, Laguna. So ayun na nga. Pagdating ng team sa area, sakto talaga te. Si Alfred papasok sana sa bahay ni Sheena Burgos. Biglang tinawag siya ng informant at bongga, pinakilala kay S P O one Justin. Para hindi naman matense, sabi ng informant kay Alfred, huwag kang mag-alala dito. O syempre, sumakay naman si Justin at sabi pa na interesado daw bumili ng crystals worth three hundred pesos. E di ayun na nga girl, mabilis pa sa alas kwatro, inabot ni Alfred yung sachet na may white crystalline substance, tapos kuha agad ng bayad. Kasi naman si ate, atat na atat kunin yung bayad. Broke na broke. Chas! Biglang nagpakilala si Justin na isa siyang pulis. Pinadapa si Alfred sa sahig and habang nakadapa, may nakita pa si Justin na baril na nakasilip sa likod ni Alfred. Hala, scandal! So, agad niyang pinusasan si Alfred sabay kuha ng baril sa bewang. And then sakto, dumating na rin yung ibang pulis na nakaabang malapit at hindi pa doon natapos, te. Kasi nung sinearch pa siya, aba!
May nadiskubre pang dalawang sachet ng crystals. So habang gulo-gulo pa yung eksena ng buy-bust, napansin ni S P O one Justin na andun lang si Sheena Burgos nakatayo malapit at may hawak-hawak pang maliit na sachet na may white crystalline substance din. Pwede syempre, hindi niya pinalagpas. Kinuha agad yung sachet at sinearch pa si Burgos. Ayun, nadiskubre pa na may dalawang sachet na nakatago sa bulsa niya. Dun mismo sa lugar ng hulihan, nagmarka na si Justin ng lahat ng items na nakumpiska para klaro. Yung caliber point three eight revolver na walang serial number kasama yung limang bala na nakuha kay Alfred, minarkahan niya ng V A three. Yung sachet na binili niya mismo kay Alfred, ginawa niyang P N P B B. Tapos yung dalawang sachet na nakuha niya sa bulsa ni Alfred, minarkahan ng V A one at V A two. At syempre, yung tatlong sachet na galing kay Burgos, nilagyan niya ng markings na M C one, M C two at M C three. So after makuha lahat ng items, si S P O one Justin mismo ang nag-inventory doon sa mismong lugar ng hulihan. Present sa eksena sina Alfred, isang press member at isang barangay official. Oh, in fairness sa case na to for today, complete sila. Siya rin ang gumawa ng requests para sa drug test at laboratory examination. And nilagay pa sa police blotter para documented. Sa testimony niya, sinabi ni Justin na nag-picture taking siya ng lahat ng seized items as evidence pictorial. And then siya mismo yung naghatid ng request at ng mga nakumpiskang items diretso sa crime laboratory para ma-examine. Oh, bongga, di nyo kaya, no? Todo ready si Justin sa narrative niya, mga te. Kasi halos siya lahat ang gumawa. Inventory, photos, paperworks, delivery, everything. Feel ko teacher's pet to nung high school eh. Pagdating sa crime laboratory, si P C I Hilario mismo ang tumanggap ng request ni Justin kasama yung anim na heat-sealed sachets na may white crystalline substance. Lahat ng sachets may markings na P N P B B, M C one, M C, M C, M C two, M C three, V A one at V A two. Bakit? Di kayo nagsastutter? Lo, nang away. So ayun mga bebs. Lumabas sa report ni P C I Hilario na talagang naglalaman ng crystals or shabu yung sachets. E di, caught in the act ang dating. Lahat ng sachets consistent ang resulta. Pero of course, kahit gaano kasolid ang lab report, kung may sablay sa chain of custody, doon nagkakabukingan sa court. Matapos lahat ng hulihan at lab tests, si Alfred ay formally kinasuhan ng tatlong kaso.
Una, charged siya under Section five ng Republic Act nine one six five dahil nung night ng buy-bust operation sa Calamba, nahuli raw siyang nagbebenta ng crystals worth zero point zero three gram sa poseur buyer. Pangalawa, sinampahan naman siya under Section eleven ng Republic Act nine one six five kasi that same night, nahuli raw siyang may possession ng dalawang sachet ng crystals na total zero point ten gram. At pangatlo, sinampahan din siya under Section twenty-eight ng Republic Act one zero five nine one kasi nahuli siyang may hawak na unlicensed firearm, isang caliber point three eight revolver na loaded pa ng limang bala. Triple threat ang charges laban sa kanya: sale and possession of crystals plus illegal firearm. Kung si Alfred may tatlong kaso, si Sheena Burgos naman ay sinampahan ng sarili niyang kaso. Ayon sa information, same night ng buy-bust sa Calamba City, Laguna, nahuli raw siya na may tatlong sachet ng crystal na tumitimbang ng total zero point two three gram. Ang kaso niya ay for illegal possession of dangerous drugs. Ayon kay Alfred, nasa bahay lang daw siya nung umaga before maganap yung buy-bust. Abala pa nga raw siya sa paglalagay ng semento ng sahig eh. Bandang one P M may kumatok na tatlong pulis. Nakilala niya agad yung isa at alam niyang doon siya nagdo-duty dati sa terminal. And dahil kilala niya, pinapasok niya and yung dalawang kasama nito sa bahay niya. Then, pagpasok sa bahay, naglibot pa raw sila hanggang sa makita yung wallet niya. Tapos pinapalabas na siya ng bahay. Dinala raw siya sa bahay ng kapitbahay niyang si Burgos na noon ay naaresto na ng mga pulis. Doon na rin daw siya mismo inaresto and pagkatapos, dumiretso raw sila sa barangay hall. Dagdag pa niya, first time lang daw niyang makita si S P O one Justin at dinideny niya lahat ng charges laban sa kanya. A couple of years after, naglabas ng judgment ang R T C at diniklara nilang guilty si Alfred sa illegal sales at illegal possession of dangerous drugs. Ang sabi ng court, sapat daw ang ebidensya ng prosecution para ma-prove lahat ng elements ng dalawang crimes beyond reasonable doubt. Kahit pa aminado na hindi fully complied ang mga pulis sa chain of custody requirements ng Section twenty-one, sinabi ng R T C na okay lang raw kasi intact pa naman yung integrity at evidentiary value ng nakuhang droga. O, bukod sa droga, guilty rin si Alfred sa illegal possession of firearms. Ang sabi ng R T C, malinaw na napatunayan ng prosecution beyond reasonable doubt na may hawak siyang point three eight caliber revolver na loaded pa ng limang live ammunitions at wala naman siyang kahit anong authority para magdala or magmay-ari nito. And then yung mismong barel na confiscate, na mark, na inventory at na-identify pa mismo sa korte. Si Ate Sheena mo Burgos, ang swerte niya kasi acquitted siya. Sabi ng R T C, wala namang matibay na ebidensya laban sa kanya. Tsaka nung hulihan kasi, para lang siyang tambay sa tabi na nadamay. Hindi rin justified yung warrantless search sa kanya kasi wala namang pruweba na may ginagawa siyang krimen that time. Kaya ayun, lusot si ate girl. Pero si Alfred, Ay, Diyos mio Marimar, laban sa tatlong kaso against him. Guilty siya sa illegal sales of crystals. Sentence, life imprisonment plus five hundred thousand fine. Guilty ulit sa possession of crystals. Hatol, twelve years and one day to fourteen years na kulong plus three hundred thousand fine. And finally, guilty rin sa illegal possession of firearm. Ang sentensya, six years and eight months to seven years and four months na kulong. So, after ng hatol ng R T C that time, of course, nag-apila si Alfred sa Court of Appeals. Ang peg niya, baka sakaling makalusot or mabawasan ng parusa. Pero ayun, after a year, lumabas ang desisyon ng Court of Appeals and guess what? Affirmed lahat ng hatol ng R T C. Sabi ng Court of Appeals, kumpleto raw at napatunayan ng prosecution lahat ng elements ng mga kaso laban kay Alfred. Yung chain of custody issue na pinapalaki niya? Sabi ng Court of Appeals, substantial compliance naman daw yon, so hindi valid na excuse. Tapos, yung buy-bust operation na sinasabi niya may sablay, ang ruling ng Court of Appeals, regularly conducted ang mga sinasabing aberya and trivia lang, walang bearing. So, ayun, ang hatol, denied ang appeal at fully affirmed ang R T C decision sa mga hatol laban sa kanya. Okay, so ang mga tanong mga Vebs. Una sa lahat, nagkamali ba ang R T C at C A sa pag-convict kay Alfred kahit fabricated lang daw yung buy-bust operation? Pangalawa, bakit daw guilty pa rin siya eh puno ng material irregularities yung buy-bust? Dagdagan pa ng inconsistencies at super questionable na uncorroborated testimony ni S P O one Justin. As in, solo performance lang daw si Kuya and walang backup singers, ganon! Pangatlo, tama ba na i-convict siya kasi illegal daw yung search ni Justin sa katawan at property niya? Kasi parang bigla na lang yung hinalughog ng walang warrant, ganon. Pang-apat, sabi nila, yung mga nahuli daw na ebidensya like yung mga crystals and barel, fruits of the poisonous tree lang, kaya dapat hindi tanggapin. Kumbaga, since illegal yung search, illegal din yung evidence. Next one, o edi syempre, chain of custody issue na naman. Hindi raw properly na-establish kung paano na-handle yung seized items from the crime scene to the lab. Kaya baka kung kani-kanino na lang napadaan yan. Sixth, kino-question nila na guilty siya kahit hindi naman daw na-prove lahat ng elements ng crimes. Parang incomplete requirements tapos pasado pa rin. Eh sa school nga may erasure lang, wrong answer agad. Chos! And lastly, bakit hindi daw pinapaniwalaan ng courts yung defense niya na denial at frame up? Feeling ni Alfred dapat binigyan din ng bigat yung panig niya, hindi yung puro sa pulis lang nakinig. Okay mga Vebs, ito yung pasabog ng Supreme Court. Parang nag-review sila ng buong eksena and then, boom! May twist. So, ayon sa Supreme Court, medyo may laban si Alfred pagdating sa drug cases kasi hindi solid yung conviction niya doon.
Pero sa illegal possession of firearms under R A one zero five nine one, sorry na lang daw siya kasi tuloy-tuloy ang guilty verdict. Ngayon, pinopoint out ng court na para makonvict ka sa illegal sales of drugs, kailangan patunayan ng prosecution na number one, nagkaroon ka talaga ng transaction. Number two, napresenta yung mismong droga or yung corpus delicti. At number three, properly na-identify yung buyer at yung seller. Tapos, kung illegal possession of drugs naman, kailangan nilang ipakita na A, may possession ka talaga ng prohibited drug, B, wala kang legal na authority para doon, at C, conscious ka at aware ka na meron kang hawak. Sabi ng Supreme Court, yung mismong crystal na nakumpiska is the corpus delicti. So, dapat sobrang sure sila na yung drugs na ipinakita sa korte ay yun din mismo ang nakuha kay Alfred. Sabi pa ng court, dapat super strict ang pagsunod dito para hindi mawala yung integrity ng ebidensya. Kasi hello, siya yan. Hindi agad kita sa itsura at sobrang dali niyang palitan, itamper, or isubstitute. Kaya kung may lapses, malaking dahilan yun para madismiss ang kaso. Ayon sa Republic Act one zero six four zero, dapat after makuha yung droga, may physical inventory at picture taking agad ng seized items. But kailangan in the presence ng tatlong witness. Yung mismong accused or yung representative niya, isang elected public official, at isang representative from National Prosecution Service or media. Ngayon, sabi ng Supreme Court, may leeway naman and it doesn't need to be perfect. Pero, para gumana yung exception, dapat ipinakita ng prosecution na number one, may justifiable reason kung bakit hindi nasunod, at number two, kahit may lapses, intact pa rin yung integrity at value ng ebidensya. Eh, dito sa part na to, epic fail yung prosecution. Una, walang photographs ng seized items. Oo, sure, sinabi ni S P O one Justin na nagpicture daw siya, pero walang record na nag-e-exist yung mga pictures na yan. Ang lala kasi nag-effort pa silang magsama ng press and barangay official, pero nakalimutan daw ang camera. E paano yun? Required ang photographs of the seized items. Sa second link ng chain of custody, hindi rin klaro kung paano yung turnover. Sabi ni Justin, siya daw may hawak hanggang laboratory. Pero wititit! Bakit may ibang nakapirma sa request for laboratory examination? Sino ba talaga nag-handle? Walang malinaw na papel sa kaso yung pumirma kaya break na agad yun sa chain. After lab examination, wala ring linaw. Hindi nag-testify yung forensic chemist and nag-stipulate lang sila na same specimen daw yon pero walang detalye kung paano na-preserve or sinong may custody bago dumating sa korte. Ang Supreme Court ang nagsabi, hindi pwedeng basta-basta lang lalo na at zero point one three gram lang ang crystals, like super daling matamper or palitan.
Kaya dahil sablay yung safeguards, benefit of the doubt ang napunta kay Alfred and acquitted siya. Sa kaso ni Alfred, issue lang talaga is lapses sa chain of custody ng drug case. Meaning, walang finding na invalid ang arrest or unreasonable ang search. So kahit may sablay sa drugs evidence, yung baril case niya still stands. Ang drama lang talaga is separate crimes kasi sila. Yung isa, drugs under Republic Act nine one six five at yung firearms is under Republic Act one zero five nine one. Kaya dapat hiwalay silang i-examine based sa elements ng bawat isa. Nagrereklamo si Alfred and sinabi na walang prior surveillance, walang marked money, and walang signal. Pero ang sabi kasi ng court, hindi naman required lahat yon. Kumbaga, hindi textbook method ang buy-bust and may discretion ang pulis kung paano nila i-execute basta may basehan. Dito sa case niya, may informant na nag-identify kay Alfred at siya rin ang nag-introduce kay S P O one Justin, kaya sapat na yon. Yung baril na nakita sa bewang niya during the buy-bust operation, ibang usapan yon. Kasi ang problema lang sa drugs ay yung chain of custody, hindi yung mismong legality ng buy-bust or ng search. Yung firearms case, tuloy pa rin at valid evidence pa rin yung baril. Ayon sa Supreme Court, under Section twenty-eight of Republic Act one zero five nine one, illegal possession of firearm ang kaso kung walang lisensya or permit ang tao. Ang corpus delicti dito, dapat ma-prove ng prosecution na may baril talaga at walang authority si Alfred para hawakan yon. So, nung buy-bust, nakuha kay Alfred yung point thirty-eight revolver loaded with five ammunitions. Tapos, lumabas sa certification ng Firearms and Explosives Office sa Camp Crame na wala siyang lisensya. So, dahil guilty si Alfred sa illegal possession of firearms but acquitted sa drug cases, yung mga sachets of crystals ipina-turnover sa Dangerous Drugs Board para mai-dispose. And yung penalty, of course, binago rin. Since loaded yung revolver, pasok siya sa Section twenty-eight na may mas mataas na parusa. Kaya, applying the indeterminate sentence law, binigyan siya ng minimum of eight years and eight months and one day to a maximum of ten years, eight months, and one day imprisonment. So what's the moral of the story? Remember mga Vebs, hindi sapat na meron ka lang. Dapat may tamang proseso, permiso, at honesty sa lahat ng bagay. What do I mean? Like, si Alfred, oo, may baril siya, loaded pa with five ammos, pero wala siyang license. So, kahit hindi niya ginamit sa pangsakit o pang-unalive, guilty pa rin siya kasi possession pa lang mali na. Ang lesson dito, hindi porket hindi mo ginagamit sa masama, lusot ka na. Ang batas, may rules talaga, and kung hindi mo susundin, babalik at babalik sa'yo yung consequences. Ikaw, anong kwento mo tungkol sa pagtanggap ng fact na hindi lahat ng bagay pwede mong angkinin?